Sa mga babae dyan na may tangkang ligawan ako, huwag nyo nang subukan. Dahil kahit anong gawin nyo, never nyo na tong matitikman ang aking dalawang pisngi at ang aking nag-iisang labi. Sorry kung pinagsabay-sabay ko kayong tatlo. Actually, di ba schedule naman kayo? Ikaw sa umaga, si Happy sa tanghali, at yung isa sa gabi. Yun ang tinatawag na alta pag pinagsama kayong tatlo. Meaning, almusal, tanghalian, hapunan. Doon sa issue about doon sa babaeng ginawa kong pastime lang sa buhay ko, na hanggang ngayon hindi pa rin matapos-tapos ang issue niya yan. Ha? At sinabi ko na talaga na pastime lang kita. Pastime lang. Swerte ka nga eh kasi nga, yung time na yun, natikman mo ko nung gabi na yun. Pinapak mo yung dalawang pisngi ko at isang labi ko. Ngayon, kung inaakala mo sa pagpapak mo ng pisngi at labi ko na natikman mo, eh magugustuhan na kita, nagkakamali ka. Sorry kasi naging pastime lang kita. Sorry kasi hindi kita seryoso. Sorry kung pinagsabay-sabay ko kayong tatlo. Kaya sorry talaga. At sa mga babae dyan na may tangkang ligawan ako, huwag nyo nang subukan. Dahil kahit anong gawin nyo, never nyo na tong matitikman ang aking dalawang pisngi at ang aking nag-iisang labi. Huwag na kayong umasa o magtangka na ligawan ako dahil sinisigurado ko sa inyo na wala kayong pag-asa.